Chapter 6. Dumating na ang araw ng acquaintance party nila. Suot na nila ang kanya-kanyang costume na inspired mula sa movie na Pitch Perfect. Ayon na rin sa gusto ni Lizzie. Ilang beses siyang huminga ng malalim. I can do this. Silang freshman ang nauna sa pag-perform sa stage. Kaya nang tawagin na sila ng MC, ay agad na silang nagtungo sa stage. Napalunok siya nang makita ang nakangiting si JK na nasa kabilang bahagi ng gymnasium nila. Lalo yatang nagpanik ang lahat ng nerves niya. Pero nang mag-thumbs up ito sa kanya, ay napangiti na siya. She had to remember how much he been cheering for her. Yung mga panahong tinutulungan siya nito sa mga assignment niya at sinasabing cute ang boses at ang pagsasayaw niya. Plus, may bonus pa sa kanya ang ganoong mga pagkakataon. Naaamoy niya ang mabangong binata. Guminhawa ang dibdib niya sa naisip. Kaya sa buong oras na nasa entablado siya, ay hindi na niya nabigyan pa ng oras na isipin ang kaba. Nang matapos sila, ay todo bati sa kanilang lahat si Lizzie. Win or lose, siguradong tayo pa rin ang may pinakamagandang performance. Anito sa kanila. Natawa na lamang siya. Ni hindi pa nga nila nakikita ang ibang magpe-present. Humiwalay na muna sila ni Badet sa mga kasama nila nang magpunta ang mga ito sa cafeteria para uminom. Gusto na muna niyang makita si JK. Ngunit hindi na nila kailangan puntahan ito sa inupuan nitong bleacher kanina. Dahil ito na mismo ang nagpunta sa kanila, kasama ang dalawang kaibigan nito. Ipinakilala ni JK sa kanila ni Badet ang dalawang kaibigan nito, sina Jet at Mel. Anong ginagawa mo rito, Melandro? Napatingin siya kay Badet. Kilala pala nito si Mel.
Dito rin ako nag-aaral. Baka nakakalimutan mo. Inungusan ito ng kaibigan niya. Nagkangitian na lamang sila ni JK. Bahagyang nanginig ang mga tuhod niya. Nagkayayaan na silang magkasama na lamang na panoorin ang program. Samantalang sina Badet at Mel ay panay pa rin ang maya-mayang asaran. Para kay Zani, every moment she spent with JK was above and beyond her imagination. Kasama niya ito hanggang sa matapos ang acquaintance party nila. Katabi niya si Badet sa bleachers at nasa kabilang side niya si JK na kasama ang mga kaibigan nito. Nagulat pa silang dalawa ni Badet nang tawagin ang grupo nila for second place sa ginawa nilang performance. Napapunta tuloy sila sa entablado sa ikalawang pagkakataon, kasama ang mga kagrupo nila. 3:00 na ng hapon nang natapos ang program nila. Hanggang sa paglabas nila ng gym ay kasama pa rin niya si JK. Congrats, son! I knew you guys would win. Nakangiting wika nito sa kanya. Thanks, JK. Lalo tuloy siyang namumula dahil lagi na lamang niyang nahuhuli si Badet nang ngumingisi sa kanya na animo tinutukso siya dahil kasama niya si JK. Nagkahiwalay na lamang sila nang pumunta na sina JK sa fourth year building. Sila naman ay bumalik na sa classroom nila para kunin ang kanilang mga gamit. May gusto yata sa'yo si Bulaghog. Wika ni Badet sa kanya. Hindi na lamang niya pinansin ang tawag nito kay JK dahil nasa sinabi nito ang atensyon niya. May gusto? Utang na loob, Badet. Huwag mo kong paasahin. Madramang wika niya sa kaibigan habang isinasara ang bag niya. Hindi kita pinapaasa. Nararamdaman ko kasi eh. Napanguso siya. Mali ang nararamdaman mo. Magkaibigan lang kami. Kaibigan lang ang tingin nun sa akin. Sinundot nito ang tagiliran niya. As if naman, papayag kang hanggang friendship lang kayo. Kahit na hindi ako pumayag, bakit? Ako ba ang masusunod? Halika na nga, ang dami mo nang sinasabi riyan. Nang lumabas na sila, ay dumating na sina Lizzie na binati pa siya dahil sa magandang performance nila kanina. Ngali-ngali niyang sabihin na kay JK ito dapat magpasalamat.
Palabas na sila ng eskwelahan nang masalubong nila si JK. Pinilit niyang ngumiti rito nang mahina siyang sikuhin ni Badet. Mukhang naramdaman nito na natigilan siya dahil sa nasilayan niyang kagwapuhan. Yayayain ko sana kayong kumain muna. Nagutom kami sa program eh. Wika ni JK sa kanya. Natameme si Sunny. Iniimbitahan sila nitong kumain. Napatingin siya kay Badet. Mukhang ipinapaubaya nito ang sagot sa kanya. Please? Celebration na rin dahil nanalo kayo ng second place. Pangungumbinsi pa ni JK. Nakakahiya naman. Wika niya. Of course not. Magkakaibigan tayong lahat eh. Nahihiya ka pa. Kilala mo naman na sina Jet. Napatingin siya sa dalawang kaibigan ni JK na nakaupo sa bench sa ilalim ng puno. Kumaway pa ang mga ito sa kanya. Lihim siyang napangiwi. Wala siyang extra pera. Eh, kasi JK, wala na akong budget para sa pagkain. Mahinang wika niya sa binata. May treat, San. Napatingin siya rito. Nakangiti pa rin ito. Hindi tuloy maiwasang maglikot ng imahinasyon niya. Na sa palagay niya ay niyayaya siya nitong makipag-date. Sige, pagpayag niya. Ngumiti si JK. Sabay na silang lumabas ng gate. Natatawang pinagmasdan niya sina Badet at Mel na nag-aasara na naman. Kanina pa ang dalawa habang nasa program sila. Magkapit-bahay lang pala ang mga ito, kaya magkakilala ang mga ito. Ngayon lang niya nalaman ang tungkol doon. Lumulan si Jet sa sarili nitong kotse. Lihim siyang napailing. Anak mayaman pala talaga ang mga ito. Sumabay ka na sa akin, Badet. Hayaan mo na si Sunny sa kotse ni JK. Narinig niyang wika ni Mel sa kaibigan niya. Tinanguan na lamang niya ang kaibigan. Alam kasi niyang hindi pa tapos sa pag-aasaran ang dalawa. Nang tingnan niya si Badet, ay napailing na lamang siya nang makitang pinipilipit nito ang ilong ni Mel habang papunta ito sa kotse ng huli.
Sumakay si Zani sa kotse ni JK. Napatingin siya sa binata nang pumwesto na ito sa driver's seat. Ngumiti ito sa kanya. Pinilit niyang kumalma habang nasa biyahe sila patungo sa kung saang kainan man siya dadalhin ni JK. She was excited and nervous at the same time. Never in her wildest dreams na inisip niyang yayayain siya ni JK na kumain kasama ito. Kasama ang mga kaibigan nito. It was like they were part of his circle of friends. As if she was his girlfriend. Kinikilig siya sa isiping yon. Sa Calda Pizza sila nagpunta. Hindi pa siya nakakarating doon, pero naririnig na niya ang tungkol sa kainang yon dati. Nagsiserve ang mga ito ng naglalakihang pizza. Hindi na siya nagulat ng ilang minuto lamang mula nang maupo sila at kunin ang order ni JK ay dumating na ang malaking pizza. Kaya ba nating ubusin to? Tanong ni Zani kay JK na nasa tabi niya. Nasa kaliwa niya si Badet na nakikipag-asaran pa rin kay Mel. Si Jet naman ay sinimulan ng maglagay ng sauce sa pizza. Oo naman, huwag mong maliitin niyang si Mel at Jet pagdating sa mga ganitong pizza. Nakangising sagot ni JK sa kanya. Napalunok siya. Bakit parang humihinto lagi sa pagtibok ang puso niya kapag nakikita niya ang ngiti nito? Patay na patay na yata ako sa kanya.